Guys, akong kauban ba, na viral siya. Kilikili lang iyang gipost. Iyang kilikili, daghan kay balahibo. Unya, ako tan-awon sa akong kilikili, be, kung ma-viral ba ko ani, be. Be, uban ko ninyo, be. Oh, di man kilikili ko. Wala man balahibo. Oh. Siya ang pagba-viral ani, hindi man to ma-viral. Ah, ari pa, be. Unya, guys, ma-viral na ba ko ani? Mitch, saan pagba-viral, Mitch?
Zero zero two. Hindi ko nga alam, bi- nagulat nga ako.
Ba't na-viral ka? Ipakita mo yung kilikili mo, be. <laughs>
Maubos talaga yun.
Bakit na-viral siya, guys? Anong gagawin ko dito, guys, para ma-viral ako, guys? Tulungan niyo naman ako para ma-viral ako. Aabot naman to ng one M eh. Pag ganito lang kilikili, imposible naman, oh. Wala talaga, guys. Walang balahibo. Maitim pa nga yung kilikili niya sa akin eh. Ba't nag-viral yun? Di ko talaga maano yung bakit nag-viral yun ba? Mates, bakit nag-viral yun?
Hindi ko nga alam.
Pakita mo yung ano mo, be.
Sipain kita.